Tips sa mga kapwa backyard hog raisers para makatulong tayo sa mga inahin na matagal maglandi, lang lalo na sa mga bagong walay or sa mga dumalaga na nasa six to seven, eight months pataas na. So ginawa nyo na lahat, katulad, katulad po nito, yan, napurga, vitamins, wala pa rin. So una nyong gagawin kapag medyo mataba yung inahin ninyo, one kilo ipakain, isabay ang Sisical powder sa pakain every day. Kung mataba. Kung payat, Sisical, two kilos a day ang ipakain. Siyempre guys, quality feeds tayo. So ang gamit natin, uh, sa, uh, balance ang nutrients. So Pigrolac po yung gamit natin na feeds sa mga inahing nagbubuntis at sa inahin na nagpapadidi. Pangalawa, i-bacterial flushing. Amoxil B, isa sa umaga, isa sa hapon. Ihalo sa feeds. Tapos pag three days, three days ang pagbibigay, hindi pa umabot ng three days, naglandi na, i-stop ang gamot. Tapos kapag nag-standing heat, pwede na po i-A I. So yun guys, gawin niyo yan. Uh, marami na tayong uh, nabigyan ng idea na ganyan at effective naman at sila nagpapatunay. So yun po, sana makatulong. Happy farming! Pa-share na rin guys dahil mahalagang tips ito sa mga baguhan.